Alam ba ninyo kung bakit ang manok ay laging nagkukutkot sa lupa? At alam din ba ninyo kung bakit kapag may lumilipad na uwak ay takot na takot ang mga inahin at tinatago niya ang mga sisiw sa kanyang pakpak? Yan ang ating aalamin mula sa kwento ng aking lolo. Di umano ayon sa aking lolo na magkaibigang matalik talaga ang manok at ang uwak. In fact, kahit may ginagawa si uwak, tuwang-tuwa si uwak kapag niyaya siyang mag-inom ni manok. Isang araw, habang nagiinuman sila, napansin ni manok na may magarang singsing si uwak. Pare, ang ganda naman ng singsing mo, kahawig ng kay Gollum. Yan ang sabi ni manok kay uwak. Sige mare, sa'yo muna. Bukas ko na lang ang kukunin ha. Yan naman ang sabi ni uwak. Dahil nalasing na si uwak at nagsuka na, tuloy na itong lumipad palayo kay manok. Habang papalakad, pauwi si manok, ay nakita niya ang mga barkada niyang mga tandang. At napansin ng isang kasama niya na may suot siyang singsing. Mare, bakit suot mo yung singsing ni uwak? Ano? Hindi makasagot ng maayos si manok. Si uwak ay hindi natin kauri, kaya huwag kang makipagkaibigan sa kanya. Itapon mo ang singsing, dali! Sa takot ni manok, agad naman niyang ito tinapon. Kinabukasan, napansin ni uwak na hindi suot ni manok ang singsing. Nasaan ang singsing ko? Ewan ko, naglalakad lang kasi ako kahapon, bigla na lang nawala sa kuko ko. Ito ang takot na sagot ni manok. Nahalata naman ni uwak na nagsisinungaling si manok dahil sa nanginginig ito. Alam ko, siguro tinapon mo na yon dahil ayaw mo na sa akin. Hanapin mo yon at isauli sa akin. Dahil kung hindi, kapag may nakita akong sisiw mo, ay kukunin ko yon at ililipad ko palalayo. Yan ang matapang na sagot ni uwak. Buhat nga noon, tuloy-tuloy ang pagkutkot sa lupa ng manok para hanapin ang nawawalang singsing ni uwak. Kaya kapag may lumilipad na uwak sa itaas, ay agad tinatakpan ni manok ng kanyang pakpak ang kanyang mga sisiw upang hindi madanggit ni uwak ang mga sisiw. At yan ang kwento ng manok at ng uwak. Hanggang sa muli, babu!